26 days na nga lang bago mag 2024 at bago nga matapos itong taon na to, dapat nga alam mo itong gawin itong ang ating prosperity bowl. So ayun na nga mga kumare ko, at 26 days na nga lang ay matatapos na naman nga itong ating 2023, kaya naman dapat bago nga natin salubungin ang taon, ito nga ang ating ilalagay sa lamesa. Kailangan nga pala pupunuin mo nga itong bowl mo ng punong-puno nga ng bigas. Pag naglagay ka nga raw ng ganito sa lamesa ay isang taon ka ngang hindi mawawalan ng bigas. Kailangan mo nga rin pala maglagay dito ng 12 pieces na itlog dahil ito nga daw mga kumare ko ay 12 pieces symbol for 12 months of the year, prosperity and money. Tayo talaga mga Pilipino, likas na nga sa atin ang naniniwala nga sa swerte, kaya nga kapag gaganitong sasalubungin nga natin ang taon, isa talaga tong prosperity bowl nga sa nakalagay sa lamesa. Pag nakapaglagay ka na nga ng 12 pieces nga na egg, ito nga maglalagay ka rin ng 12 pieces coins, pwede nga gold at pwede rin naman ng silver. Nag-a-attract din ito ng good fortune, prosperity, and money.
7, 8, 9, 10, 11, 12. Ayan.
Kaya nga pala sa kakailanganin din natin mga kumare ko, maglalagay nga tayo dito ng 7 pieces na paper money. Ito nga ay fortune, prosperity at success. Naglagay ka nga daw nitong 7 pieces paper money mga kumare ko ay napakalapit mo nga raw sa pag-success at lahat nga daw ng gagawin mo ay magtatagumpay ka. Kung meron nga pala kayong bay leaves mga kumare ko o dahon nga ng laurel ay maglagay nga pala kayo no ng 12 pieces dahil iyon nga mga kumare ko ay prosperity of good luck. At nakaka-attract din yun mga kumare ko ng money. Tatali mo nga pala ng red ribbon nga yung 7 pieces money paper mga kumare ko, tapos saka mo nga siya ilalagay dyan sa prosperity bowl. Huwag na huwag mong kalilimutan na maglagay nga ng any rounds nga ng orange mga kumare ko is pwedeng pwede at ito nga ay nagsisignifies nga ng money. Pag meron ka nga daw nakalagay nito ngayong darating na bagong taon mga kumare ko ay talaga naman daw nauulanin ka ng swerte. Wala namang masamang maniwala mga kumare ko basta sasamahan mo rin ng sipag.